Patuo-tuo. Kay samar na siya sa balay ninyo, no? Sige tag sige tag ampo, sige tag panalangin. Lord, tagaan mig blessings para mabulahan mi, para nami grasya. Dili ta tagaan sa Ginoo og grasya. Ngano, gipandungan naman siya og payong ang atong balay, ang atong kinabuhi. Imbis na mo mo diretso na og one hundred percent ang grasya, dili na noon. Kailangan may mga superstitious belief sa inyong kinabuhi, sa inyong balay, no? Naa may mga naanad dito sa mga feng shui feng shui. Oh, tinuod gyud na, no? Natay mga Santo Niño nga pampaswerte. Oh, walwad on niyo na, no? So dili gyud na siya uh, makahatag sa inyo grasya, no? So ang pangutana nako sa inyo ha, no? Bulahan ba kita karon? Bulahan ba mo karon?
Bulahan.
Bulahan. Kay naa gyud mo diri karon, no? Oh, makadawat mo sa law- sa lawas ug ni Kristo. Tinakadungog mo siyang pulong, no? Misunod ba ta sa iyang mga gusto? Kung musunod ta sa iyang gusto, wad-on nato ang mga patuo-tuo. Kay kita, di ta motuo ng mga lucky charms patong ingon, no? Bulahan ta nga nagalaom sa Ginoo. Mao na siya, no? Kay kung musunod kita, makadawat kita grasya gikan sa Dios. O ang atong kalipay naa sa mga material ini kalibutana o atong ipasagdan ng espiritual, no? Kung ang atong kalipay naa ning material nga kinabuhi nato diri sa kalibutan, no? Atong ipasagdan ang atong espiritual. So mao nang kung gusto kitang mahimong bulahan o mapanalanginan, atong sundon ang kabubut-on sa Dios. Sama sa pagsalig, pagsalig kaniya, pagtuo kaniya, ug sa paglaom. Amen. Palihog sa pag